Ang Kapanganakan ni Jesus, Lucas Kapitulo 2 versikulo 1 hanggang 20. Noong unang panahon, sa panahon ng paghahari ni Augusto Cesar, may isang utos na lumabas mula sa Roma na magpatala ang lahat ng mga tao sa buong mundo. At nagpatala si Jose, isang lalaki mula sa Nazareth, kasama ang kanyang asawa, si Maria, na buntis. At nangyari na si Maria ay nasa Bethlehem, ang lungsod ni David, nang dumating ang oras ng kanyang panganganak. At ipinanganak niya ang kanyang panganay na anak, at tiniklop niya ito sa mga lampin, at inihiga sa isang sabsaban, sapagkat wala silang silid sa bahay tuluyan. At may mga pastol sa mga bukid, na nagbabantay sa kanilang mga tupa sa gabi. At biglang lumitaw sa kanila ang isang anghel ng Panginoon, at sinabi, "Huwag kayong matakot, sapagkat ako ay nagdala ng mabuting balita sa inyo, na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng mga tao. At ito ang tanda sa inyo, makikita ninyo ang isang sanggol na tiniklop sa mga lampin, at nakahiga sa isang sabsaban." At biglang lumitaw sa kanila ang isang hukbo ng mga anghel, na nagpupuri sa Diyos, at sinabi, "Sa mga tao sa lupa ay kapayapaan, at kalabisan sa mga tao na may mabuting kalooban." At nangyari, na nang umalis ang mga anghel sa kanila, sinabi ng mga pastol sa isa't isa, "Tawid tayo sa Bethlehem, at tingnan natin ang bagay na ito na nangyari, na ipinaalam sa atin ng Panginoon." At nagmadali sila, at natagpuan si Maria, at si Jose, at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. At nang makita nila, inihayag nila ang bagay na sinabi sa kanila tungkol sa sanggol na ito. At nagpuri sila sa Diyos, at bumalik sa kanilang mga tupa, na nagpupuri at nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. At ito ang simula ng pagdating ng tagapagligtas, si Jesus Kristo, na magdudulot ng kalabisan at kapayapaan sa lahat ng mga tao.